Ano po, yung pag-aaral po namin, maging malakas, laban lang, kahit anong mangyari, ganyan. Andyan naman po si God, patuloy na susuportahan, kahit na manalangin ka lang, kahit na stress ka po, ganyan, depressed ka na, nandyan po si God.
Mga kalingap, kapansin-pansin ang ganda ng dalagang ito. Sa kabila ng hirap na pinagdaanan ng kanyang pamilya, ay hindi niya ito kinahiya ang pagtitinda ng fishball.
Ayun po mga kalingap, may nakita po kami na dalagitang nagtitinda po ng fishball po mga kalingap. Ngayon, puntahan namin ngayon mga kalingap at lapitan namin. Kausapin namin mga kalingap. Tara. Hello po, magandang gabi.
Magandang gabi po.
Magkano itong fishball nyo?
Ito pong quick quick, ano po, 4.20 po.
Ayun, quick quick yan, ano, ito.
Ito po 10 po. Ito po 10. 10. Ito din po 5.
Ah, 5. Pwede yung mabili ng isang quick quick.
Sir.
Ano po pangalan mo ate?
Kimberly po.
Kimberly.
Mhm.
Ilang taon na po kayo?
23 po.
23?
Hmm.
Matagal mo itong ginagawa, itong pagtitinda ng fishball?
Matagal na po. Ano po?
Matagal mo itong ginagawa?
Opo, matagal na po. Ang ano pa po, ang elementary.
Mga ilang taon na?
Eh, ito pong ano, dito po kami nagsimula sa pagpapalamig.
Ah, ito? Dito kayo nagsimula?
Ito po, nag-ano po, ditulak lang baga po yung pong kariton.
Ah, nagtutulak lang. Bihira lang ako makita ng ganitong dalaga na maganda na nagtitinda. Kung sa iba siguro, yung ito pagtitinda mo, di ka ba nahihiya?
Opo, karamihan naman po. Ah, hindi naman po, kasi normal naman baga po ito, tsaka hindi naman po ito illegal. Kumbaga po ay ito pong pagtitinda mas nakakatulong sa magulang po namin, ganyan. Kumbaga po, itong yung pagod nila po, hindi na po sila masyadong pagod kasi may katulong po silang mga anak. Tsaka na,
Dito rin yung kinukuha yung pagkain nyo sa araw-araw.
opo, yung pangkain namin sa araw-araw, lahat po sa bayarin sa kuryente. Opo. Lahat po sa kuryente po, sa tubig, dito po lahat namin kinukuha.
Kaya pag hindi po nakatinda, malaking kawalan po sa amin kasi yun po, wala man po kaming ibang hanap buhay kundi ito lang.
Ah, ito lang.
Mhm.
Ilan pala kayong magkakapatid?
12 po.
Ha? Siya? Ang dami nyo.
Opo,
Buti, kinaya ni Papa mo na buhayin kayong 12 kayo magkakapatid.
<laughs> Kinaya po. <laughs> Kahit 12 man po, normal naman po lahat, wala naman po.
Ilan kayong babae?
9 po kaming babae tsaka po tatlong lalaki.
Siguro yung mga kapatid mo magaganda rin, ano? Si ate, kapatid mo yan.
Kapatid ko po yan, pangalawa po yan sa ano.
Kaya pala maganda kayo.
<chuckles>
Pati si ate maganda rin, oh. Grabe, ang sipag mo, ano?
Hmm.
Sino bang inspirasyon mo?
Siyempre po unang-una magulang. Kasi po kung ano, kung hindi ko po magiging inspirasyon, habang buhay po namin mararanasan itong pagtitinda, hindi po kami titigil sa pagtitinda.
Lang.
Pero kung gagawin ko po silang inspirasyon, motivation sa lahat, ano po, itong pagsisikapan ko po itong magparatitinda, ganyan, para po makapagtapos kaming lahat ng magkakapatid.
So, saan ka kumukuha ng lakas? Bakit ka, kahit hating gabi ay nagtitinda ka?
Ano po, ang kumukuha po ng lakas sa ano, yun po lagi sa magulang, tapos po, siyempre po, yung pagdarasal sa kahit maliit lang pong bless yan.
Bakit naluha ka? Ano bang iniisip mo? Ano naisip mo? Bakit naluha ka?
Ayun po, ano, 'pag niniisip ko po yung buhay namin simula nung bata pa lang kami.
Bakit na umiyak ka? Ano palang kwento ng buhay niyo simula ng bata kayo?
Yung ano po, yung bahay po namin, ano lang po, itong mga, ang ano lang po yun, mga sako-sako.
Ay, ano bang buhay na gusto mong ibigay kina mama mo, papa mo?
Yun po, 'pag nakatapos po ako, ang gusto ko pong maibigay kala mama, yun pong hayahay na po sila sa bahay, wala na po silang ginagawa, di na po sila nagtitinda dito kahit mainit po, maulan, ganyan, nasa bahay na lang po sila.
Sana pagpatuloy mo ang pangarap mo, huwag ka mawala ng pag-asa, no?
Opo.
Kimberly, laban lang sa buhay.
Kailangan po lumaban, bawal pong mapagod.
Kailangan
Paano po yung pag-aaral namin kung puro sila mama lang, paano po 'pag nawala na sila, paano po kami makakapagtapos? Lahat po kaming magkakapatid, ganyan, kung hindi po kami tutulong sa kanila, kahit na gusto man po namin umalis, pero hindi pa rin po. Kasi mas uunahin po namin na tumulong kala mama. Kasi di naman po na ano ang kagandahan ng isang tao at kagwapuhan. Kung puros ganda lang po at gwapo ang iaano natin, paano po, maging practical lang po tayo.
Oh, yun. Grabe. Alam mo, Maria Ligaya, may kamukha siyang artista.
Ay.
Si Katya Santos. Yung Viva Hot Babes. Oo. Bakit parang natouch ako dun sa, ano, dun sa pag-iyak mo doon na, ano.
<chuckles> Kasi po pag iisipin yung buhay namin dati, parang hindi po in-expect na kahit ganun po yung buhay namin na magkakaroon po kami ng ganito. Tapos yun po, unti-unti kaming nakakapagtapos kaming magkakapatid dahil lang po sa pagtitinda dito.
Ah, yung mga kapatid mo, nakapagtapos na rin sa pag-aaral.
Mhm.
Ay, grabe, no?
Proud na proud ka ba kay papa at mama mo na talaga nagsusumikap sila para sa inyo?
Opo. Opo, at kasi po ano, kung hindi man din po baga dahil sa kanila, wala man din po kami. Tsaka laking pasasalamat po sa kanila.
Oo, yun. Eh, tama, tama, tama yan. Hindi dahil, kaya ikaw, Kimberly, deserve kang matulungan.
Ah, <chuckles>
Ito, kaunting tulong ko lang naman ito sa'yo sa pag-aaral mo. Sana ay makatulong ito sa'yo, ano, Kimberly. Kimberly, tanggapin mo 2,000 pesos mula sa ating channel. Mula sa channel ni Kalingap Tata.
Thank you po.
1,000, 2,000 pesos!
Ah, thank you po.
Woo! Grabe. So, anong masasabi mo, Kimberly, nang may biyaya ka na biglang lumapit sa'yo si Kalingap Tata, nabigyan ka ng biyaya?
Thank you po kasi nabigyan po ako ng ganitong tulong na kahit hindi ko po in-expect na matutulungan ako sa ganitong paraan na makikita nila kami dito. Thank you po kasi napakalaking tulong na din po ito sa aking pag-aaral, lalo na po graduating din po ako. Thank you po sa inyong, ano nga po yun? Thank you, anong, sa inyo pong vlogger na Kalingap Tata.
Kalingap Tata.
Sana po marami pa po kayong matulungan. Kumbaga po, hindi lang po ako. Sana po patuloy niyo pong gawin yung pagtulong sa kapwa. At yun nga po, mang mensahe ko lang din po sa lahat ng kabataan, dalaga, binata. Sana po, kung nagtitinda man po kayo o tumutulong sa magulang, huwag po kayong mahiya. Kasi po, wala naman pong masamang tumulong sa mga magulang natin kasi para naman po sa atin, ano yan, para naman po sa atin yan. Wala pong ibang tutulong, kundi tayo-tayo lang din po yung mga magulang natin, mga kapatid, lahat po tayo kailangan po magtulungan. Tsaka kahit ano pong mangyari na mahirap man ang buhay natin ngayon, kailangan po maging praktikal, huwag po natin kakalimutan si God kasi siya po lagi yung nandyan para sa atin at siya po yung lagi magpo-provide ng mga needs natin. Kaya kahit ano pong mapagod man, ganyan, mapagod man, pero kailangan po lumaban kasi kung hindi po tayo lalaban, paano po tayo babangon, paano po magiging malakas ang ating mga magulang? Kaya po sa lahat ng katulad ko, kailangan po sa bawat pagsubok, sa bawat laban, kailangan lumaban. Lang po.
Ang galing mo ang galing mo magsagot na lahat ng mga tinatanong ko sa'yo talaga.
<laughs>
No? Ang galing. So, ano, Maria, o Kimberly, hindi na kayo magtatagal, ano?
Opo, sige po.
Sana ay makatulong yan sa'yo, yung binigay namin.
Maraming salamat po.
Kaya tingin-tingin po sa walang sawa niyong suporta sa Team Kalingap, sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at siyempre kay Kalingap Rab. At siyempre sa kasamahan ko po si Maria Ligaya Vlogs. Ayan.
Ayan, busog na busog na po ako dahil kay Kalingap.
Oh, ikaw magbabayad niyan, ha? No. <laughs> So sana ano, Kimberly, hindi pa itong huli natin pagkita.
Ah, sana po.
Sana makikita pa tayo, ano? Ingat ka palagi, ano?
Ingat din po kayo.
Ingat ka palagi sa pagtitinda mo.
Sana po marami pa po kayo matulungan.
Sana bigyan ka pa ni Lord ng kalakasan para mas marami ka pang magagawa sa araw-araw.
Ganon din po kayo. Sana po pag-bless pa po kayo ni Lord at sa bawat po biyahe ninyo, ingatan po kayo at huwag po kayong pabayaan.
Wow, grabe, nakakataba na ng